Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. Dito sa kusina ng senior citizen na mahilig mag-experiment. Today, I went to the market to buy this, no? Kasi ako po ay magluluto ng pinakamura na ulam na sa panahon ngayon ay mahal na mahal ang gulay. Pero ito ay gulay at ito ay lutuin ko para makakain ang ating mga chikitings, ang ating mga apo, ang ating mga anak na hindi masyadong kumakain ng gulay. Okay? So, ito ay moringa or malunggay. Ito ay okra. Tawag ko okra. <laughs> Lady finger ang tawag dyan. At saka isang itlog. So, lahat ito, ito ay 7 pesos. Ito ay 4. Ito ay 4. So, ibig sabihin, 4 pesos plus 4 pesos. Ito ay 8 pesos plus 7. This is 15 pesos. So, yun lang ang ating gagastusin ngayong araw na ito para hindi masyadong mahal ang ating budget sa ating ulam at pwede nang maging masarap na ulam. Okay? At ito po ay himay-himayin natin ang ating moringa or balunggay sa Visayas.
Malunggay.
Malunggay kung Tagalog. <laughs> Itong ating okra ay slice natin. Nipisan lang natin ang pag-slice.
Ayan, at ito ay lulutuin natin sa kunting-kunti lang na vegetable oil. Kunti lang kailangan natin. Hindi naman masyadong marami, no? Para lang maging malinamnam. So, simple lang. Ito na yung ating mixture na may nag-iisang itlog, moringa at okra, or moringa and ladyfinger. Ayan ang ating okra at moringa o malunggay na ulam. Para kaaya-aya sa mga bata ay pwede tayo maglagay ng kunting ketchup. O kahit ano na kung gusto nyo. Pero ito ay para lang lalong sumarap. Ito po ay pwedeng baunin ng bata, no? Sa school, no? Masarap na ulam. So, pwede tayo maglagay ng mga kunting Edible na palamuti. Yan ang pinaka. Ang tawag ko dito sa ulam na ito ay pinakamasarap, pinakamasustansya, pinakamura, 15 pesos. Ito na po ang magagawa natin, no? Sa halagang 15 pesos, may ulam na yung ating mga chikiting at pwedeng baunin sa school. Okra at saka malunggay na ginawa nating masarap na ulam. Okay? Thank you very much for watching. And please, sa mga hindi pa nag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe, like, watch, and comment. Bye-bye! God bless us all!